Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, ang Anghel Gabriel ay sinugo ng Diyos sa Nazaret, Galilea, sa isang dalaga na ang pangalay Maria. Siya'y nakatakdang ikasal kay Jose, isang lalaki buhat sa lipi ni Haring David. Paglapit ng anghel sa kinaroroonan ng dalaga, binati niya ito. "Matuwa ka, ikaw ay kalugod-lugod sa Diyos," wika niya. "Sumasa iyo ang Panginoon." Nagulumihanan si Maria sa gayong pangungusap at inisip niyang mabuti kung ano ang kahulugan niyon. Kaya't sinabi sa kanya ng anghel, "Huwag kang matakot, Maria, sapagkat kinalulugdan ka ng Diyos. Makinig ka. Ikaw ay maglilihi at manganganak ng isang lalaki, at siya'y tatawagin mong Jesus. Magiging dakila siya at tatawaging anak ng kataas-taasan. Ibibigay sa kanya ng Panginoong Diyos ang trono ng kanyang amang si David. Maghahari siya sa angkan ni Jacob magpakailanman, at ang kanyang paghahari ay walang hanggan." "Paano mangyayari ito, gayong ako'y dalaga?" tanong ni Maria. Sumagot ang anghel, "Bababa sa iyo ang Espiritu Santo at lililiman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan. Kaya't banal ang ipanganganak mo at tatawaging anak ng Diyos. Natatandaan mo ang iyong kamag-anak na si Elizabeth? Alam ng lahat na siya'y baog, ngunit naglihi siya sa kabila ng kanyang katandaan at ngayoy ika-anim na buwan na ng kanyang pagdadalang tao, sapagkat walang hindi mapangyayari ang Diyos." Sumagot si Maria, "Ako'y alipin ng Panginoon, mangyari sa akin ang iyong sinabi." At nilisan siya ng anghel. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Umupo po ang lahat.
Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Na tayo po ay nasa ikaapat na linggo sa panahon ng pagdating ng Panginoon at nakita po ninyo na lahat ng kandila ay meron ng sindi.
Apat na linggo tayong inihanda para sa napakahalagang araw na mangyayari na atin pong sasalubungin o ipagdiriwang simula mamayang gabi sa pagmimisa natin sa kapanganakan ng ating Panginoong Hesu Kristo. Apat na linggo at siyam na araw tayong nagsimbang gabi para dito. Kaya sana po pagsumikapan natin, no, na dapat sana yung energy natin pataas. Eh. Kaya lang kadalasan, kung kailan kapanganakan na ni Kristo, dun bumabagsak ang energy natin. Kaya mismong kapistahan, mismong kapaskuhan, wala tayo. Either bagsak o kaya naman abala sa napakaraming bagay. Kaya ngayon, sa huling araw na ito, bago po ang kapanganakan ni Kristo, muling ipina- binibigay sa atin ang kwento ng pagtugon ni Maria sa mabuting balita na ipinahayag sa kanya ng Diyos. Mabuting balita, kaakibat nito ang plano ng Diyos sa kanya. Hindi lang sa kanya, dahil ang kanyang magiging sagot ay magkakaroon ng epekto maging kay Jose na kanyang magiging asawa at sa buong sanlibutan. Balikan lang natin ng konti, no? Sabi dito, nagpakita ang Anghel Gabriel kay Maria. Itong si Maria ay nakatakda ng ikasal kay Jose. Pag sinabing nakatakda na, mayroon na itong plano. Pinaghahandaan na nila ang kanilang magiging buhay bilang mag-asawa o bilang pamilya. Pero bigla itong nagkaroon ng twist. Kasi nga, hindi pa sila lubusang mag-asawa ay mabubuntis si Maria. Alam niyo naman yung nangyari, no? Nung, nung kwento ni Jose na kinausap din ng anghel at sinabi na huwag siyang matakot na pakasalan si Maria. Okay, balik tayo dito. Bagamat naguguluhan si Maria sa mga nangyayari, hindi niya pa talubusang itong, hindi pa nagsisink in sa kanya. Pero nandoon po yung kanyang pagiging bukas. Yung, yung puso't isipan niya nang sabihin ng anghel, makinig ka mabuti, makinig ka. Pinaliwanag kay Maria kung ano itong pagdaraanan niya, ipinaliwanag ng mabuti kay Maria kung ano ang misyon na inihahanda sa kanya ng Panginoon.
Panibagong plano, wala ito sa plano ni Maria. Sino ba naman mag-aakala, isang ordinaryong babae, pipiliin ng Diyos para umako ng isang napakalaki, napakabigat na misyon, magiging ina ng Diyos? Isang ordinaryong babae. Sabi nga po, no, sabi sa mga pag-aaral, so nasa around uh, twelve to sixteen years old daw po, no, si Maria nung panahong ito. Batang-bata pa. Kung tutuusin, sa edad na ganito, marami pa itong pangarap. Punong-puno ito ng kanyang pangarap. Pero ito, ipinabatid sa kanya kung ano ang plano ng Diyos. At ang isang maganda na dapat nating matutunan dito ay yung marunong, katulad ni Maria, nawa tayo, matuto tayong iset aside na kung ano yung plano natin at sumunod o pasakop kung ano ang plano ng Diyos para sa atin. Higit na maganda ang plano ng Diyos sa tao. Higit na maganda ang plano ng Diyos sa pinaplano mo sa buhay. Di ko alam, no, kung tatanungin kayo, ano bang plano ninyo sa buhay? Ano bang pangarap ninyo sa buhay na inaasam ninyo na sana, no, ito ang gusto ko. Pag nagkapamilya ko, perfect. Di ba may mga ganun, no? Pag gusto ko yung lalaki, mabait, matalino, makadiyos, ito. Yun yung plano mo. Gusto mong makatapos, gusto mong makapasa. Pero maraming mga plano natin ang hindi nangyari o hindi pa nangyayari. Hindi ko alam kung talagang yan ang plano ng Diyos o sinasabi lang na maghintay ka pa. Pero kung sakasakali, no, na hindi talaga eh, sana magkaroon ka na rin ng acceptance. Kasi madali naman ma-detect, no, kung, kung may pagtanggap ka na sa nangyayari o nangyari sa iyo o hindi pa. Kung hindi ka pa, hindi mo pa natatanggap na ito ay bahagi ng plano ng Diyos sa buhay mo, mabubuhay ka sa kalungkutan. Mabubuhay ka sa, sa disappointment, mabubuhay ka sa frustration. Kung ganyan ang attitude mo ngayon, lalo tigit magpapasko na, emote ka pa rin ng emote sa mga nangyari sa buhay mo, hindi mo pa talaga lubusang natatanggap na marahil, sakali, ito ang plano ng Diyos sa iyo. Tatanungin mo, bakit ako?
Ang Diyos ang sasagot. Bakit ikaw ang kailangan maghirap? Bakit ikaw ang kailangan masaktan? Bakit ikaw ang kailangan lokohin? Bakit ikaw ang kailangan bumagsak? Hindi ko alam. Pero ang isang malinaw, may plano ang Diyos sa iyo na mas maganda. Bakit di ka nakapag-asawa? Ano ba? Choice ba yan o ano ba? Kasi baka plano ng Diyos, nag-asawa ka pero nag-inarte ka. Hmm. Plano ng Diyos na hindi ka mag-asawa pero pinilit mong mag-asawa. Hindi talaga tutugma ang kaligayahan natin. Kapag hindi ang plano ng Diyos ang sinunod natin, hindi mo mararamdaman yung kalayaan. Hindi mo mararamdaman yung ligaya. Sa mga kabataan dito, no? Minsan, isa sa mga frustration ninyo, hindi naging okay ang magulang ninyo. Either yung tatay ninyo, humanap ng iba, gumawa ng ibang pamilya, yung nanay mo, ganun din, ikaw ito, nandito. Plano ba ng Diyos? May plano pa rin ng Diyos sa iyo. Kaya, alin sa dalawa? Ulitin mo ang kwento nila o baguhin mo at ayusin mo ang kwento ng buhay mo. Ikaw yan eh. Bawat isa naman, no, bawat isa sa atin, may kanya-kanyang plano ang Diyos. Yung iba ng mga bumagsak sa bar exam, sa board exam, o kung anumang exam na pinagtiyagaan mo, pinag-reviewhan mo, pero nung nag-exam ka, lumabas ang mga pangalan, wala ang pangalan mo. Eh, plano mo pa naman, pag nakapasa ka, mag-a-abroad ka na. Ang plano mo pa naman, kapag nakapasa ka, kasi iniisip natin, giginhawa ka na, lalaki ang sweldo mo, makakapagpatayo ka ng bahay, makabili ka ng kotse, dami mong plano. Pero anong nangyari? No? May plano pa rin ang Diyos sa atin. Kaya kahit nga hindi tayo sumasang-ayon sa Diyos, gagawa pa rin ng paraan ng Diyos para makabalik tayo doon sa direksyon. Kaya kailangan natin talaga, katulad ni Maria, mag-submit, pasakop tayo. Nangyari ng lahat, either plano ng Diyos o sa katigasan ng ulo natin, andyan na yan, focus tayo. Kaya nga sinasabi, makinig kang mabuti, ito ang iyong gagawin. Sa halimbawa ni Maria, sana po ma-inspire tayo na magpatuloy sa ating buhay, magpatuloy na akuin ang misyon na ibinibigay ng Diyos sa bawat isa sa atin. Amen?